Kamusta? Ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang isang kaso na nangyari mga 1 hanggang 2 buwan pa lang ang nakalipas, na may mga detalye na lubhang mahiwaga. Ang biktima ay isang magandang kabataang babae mula South Korea. Ang mga suspek ay isang mag-asawang Chinese. At ang lugar ng insidente ay sa Cambodia. Medyo komplikado, hindi ba? Ang kuwentong ito ay nangyari noong Hunyo 6, 2023 sa mapayapang pampang ng ilog sa Cambodia. Isang madilim na trahedya ang sumira sa tahimik na kapaligiran. Ang mga larawang kumakalat sa internet ay kay BJ Ahyong, isang magandang Koreanang babae na may kaakit-akit na mukha, matamis na ngiti na pumanaw sa kanyang kasibulan, na may higit sa 250,000 followers sa Instagram. Si BJ Ayong, nakilala rin bilang BJ Ayong, ay isa sa mga pinakasikat na babaeng streamer sa online community. Naakit niya ang libo-libong tagahanga dahil sa kanyang kaakit-akit na itsura at karisma, habang nagbibigay ng masaya at energetic na aliw. Gayunpaman, hindi siya binigyan ng tadhana ng isang ganap at masayang buhay. Siya ay pumanaw at ang kanyang katawan ay natagpuan sa malamig na tubig ng ilog sa Cambodia. Ang pagkawala na ito ay hindi lang yumanig sa online community, kundi nag-iwan din ng maraming madidilim na katanungan. Sino ang gumawa ng masamang bagay na ito? Bakit kinailangang danasin ni BJ Ayong ang isang trahedya at misteryosong pagpanaw na tulad nito? Sa mundo ng mga livestream at kumakalat na chismis, ang kuwento ni BJ Ayong at ang kanyang pagpanaw ay naging isang mainit at kontrobersyal na paksa. Mula sa mga nakatagong anggulo ng kwento hanggang sa nagdadalamhating puso ng mga tagahanga, lahat ay naghihintay ng sagot sa mga misteryong hindi pa nabubunyag. Ang kasong ito ay maaring may kinalaman sa mga dayuhan. Hinala ng mga tao na ang may gawa nito ay maaaring mula sa Cambodia o China. Ayon sa paunang impormasyon, ang streamer na si Ayong ay pumanaw noong Hunyo 6, ngunit noong Hunyo 10 pa lamang ito iniulat ng media sa Cambodia. Ang insidente ay umani ng matinding atensyon mula sa publiko ng South Korea. Ayon sa media ng Cambodia, ang babaeng Koreana na nasa edad 30 ay pumasok sa bansa noong Hunyo 2. Habang patungo sa Cambodia, si Ayong, ang sikat na streamer, ay nangako na pagkatapos ng biyaheng ito ay ititigil na niya ang lahat ng livestream activities at babalik sa Korea. Ngunit, may mga kakaibang bagay na nangyari. Sa kanyang personal na page, isang kakaibang mensahe ang napost na nagdulot ng pag-aalala sa sinumang makakabasa. Isang tagahanga ni Ahyoung ang nagtanong sa mensahe, "Pagkatapos mong tumigil sa pag-livestream, ano na ang gagawin mo?" Bilang tugon, sumulat si Ahyoung, "Parang mayroong isang tao na nagmamasid sa akin habang ako ay nagvi-video." Ito rin ang huling mensahe na nakita ng lahat. Ipinapahiwatig ng mga salitang ito na siya ay nasa gulo at ang pakiramdam ng pagkabalisa ay bumabagabag sa kanyang isipan. Marahil dahil dito, napag-isipan ni Ahyoung na tumigil na at lumayo sa lahat ng pampublikong aktibidad. Si Ahyoung ay bumisita sa Cambodia at tumuloy sa bahay ng isang kaibigang Koreana. Ang kaibigan na ito ay nakatira kasama ang kanyang asawa at kilala rin bilang isang mahilig sa social media. Ngunit noong Hunyo 6, ang kaibigang Koreana na iyon ay natarantang hinanap si Ahyoung at nagtanong sa mga kapitbahay kung may nakakita sa kanya. Ngunit walang sino man ang nakakaalam sa kanyang misteryosong pagkawala. Kahit sa pag-check ng mga CCTV sa lugar, ay walang anumang bakas ni Ahyoung. Ang kanyang pagkawala ay naging isang malaking katanungan na walang kasagutan. Idineklara ng kaibigang Koreana na ito sa pulisya at media na si Ahyoung ay isang adult, kaya siya ay malayang pumupunta sa mga party at nakikipagkita sa ibang tao sa gabi. Kaya naman, nang hindi siya umuwi ng ilang araw, walang sino man sa bahay ang nabigla o nataranta. Ngunit nang hindi makontak si Ahyoung sa loob ng dalawang magkasunod na araw, doon na nagsimulang magpanik ang kaibigan na ito at ipinagbigay alam ang misteryosong pagkawala ni Ahyoung. Minsang pinaghinalaan na ang mismong kaibigang Koreana ni Ahyoung ay may kinalaman sa insidenteng ito dahil karaniwan, kung si Ahyoung ay hindi nagpaalam sa kanya na hindi uuwi, dapat ay nagtanong siya, nag-alala at nag-report kaagad sa pulisya. Gayunpaman, makalipas pa ang 2 araw, saka lang siya nagsikap na hanapin ang kaibigan at i-report sa pulisya ang pagkawala. Gayunpaman, ayon sa na-record ng CCTV footage, noong Hunyo 4, pumasok siya sa isang klinika na pag-aari ng mag-asawang Chinese. Ang klinikang ito ay tumatanggap ng lahat ng serbisyo mula sa gynecology, dermatology treatment at skin beauty care. Karaniwan, sa South Korea, hindi pinapayagan ang mga klinika na mag-operate na parang isang ospital na tulad nito. Gayunpaman, Marahil sa bansang Cambodia, ito ay normal na bagay, kaya ito ay patuloy pa ring nag-operate. Ang klinikang ito ay hindi kalayuan sa bahay ng kaibigan niya, mga 5 minuto lang itong lalakarin. Ang kahina-hinala ay dalawang beses pumunta si Ayong sa klinika na ito, isang beses noong Hunyo 3 at ang pangalawa ay noong Hunyo 4, at pagkatapos noon ay nawala na siya. Maraming nagtataka kung bakit kakadating lang niya sa Cambodia, ngunit tila pamilyar na siya sa klinikang ito ng mga Chinese. Ano ang kanyang problema? At bakit hindi siya pumunta sa ospital at sa ganitong klase ng klinika siya pumasok? Sa video, si Ayong ay mag-isang pumasok sa gusali. Nakasuot siya ng itim na patterned shirt at sweatpants. Ito rin ang kasuotan na suot ng biktima nang matagpuan siya ng pulisya sa labas ng probinsya ng Kandal, Cambodia noong Hunyo 6. Sa parehong araw na inilabas ang CCTV footage, nagpasya ang korte ng Cambodia na kasuhan ang mag-asawang suspect na Chinese na hawak ng pulisya kaugnay sa pagpanaw at pananakit sa biktima. Ayon sa AFP, natagpuan ng pulisya ang mga fingerprint nina Lai Wenxiao, 30 taong gulang, at Kai Ho Chuan, 39 taong gulang, sa telang ginamit upang ibalot sa biktima. Isang hindi nagpakilalang saksi ang nagsabi na nang iahon ang katawan ng 33 taong gulang na streamer, ang kanyang mukha ay namamaga, nagbago ang anyo at may mga senyales ng pisikal na pinsala. Sa kasalukuyan, hindi pa tiyak ng pulisya ang eksaktong dahilan ng kanyang pagpanaw at hindi maunawaan kung bakit tumanggi rin ang pamilya sa autopsy dahil nais nilang mabilis na matapos ang kaso. Natukoy na ng pulisya ng Cambodia ang mga suspek na siyang may-ari ng klinika. Sila ang mag-asawang Chinese na sina Lai Wenxiao at Kai Ho Chuan. Higit sa lahat, ang klinikang ito ay iligal na nag-operate nang hiningan sila ng pulisya ng business permit. Wala silang maipakita at wala rin silang lisensya para mag-practice. Ang CCTV footage ay wala na ring nai-record na anuman ilang minuto matapos pumasok doon si Ayong. Tila may isang taong nagpatay ng kamera ng klinika at iyon na marahil ang sandali kung kailan siya ay pumanaw. Ngunit ang komunidad ay may isa pang katanungan. Bakit ang isang sikat na streamer na tulad niya ay pupunta sa ganoong klase ng klinika. Magkakilala ba sila o dahil ba ayaw ng streamer na pumunta sa mas malayong klinika? At kung ang mag-asawang ito nga ba ang may kagagawan, ay wala ring nakakaalam. Nang kinapanayam ng pulisya ang mga tao sa paligid, may nagbahagi na nakita nila ang mag-asawang Chinese na ito na pabalik-balik sa may banyo bandang alas 9 ng gabi. Ang kanilang mga kilos ay tila nababalisa. Pagkatapos, bandang 1:00 ng madaling araw, umalis sila gamit ang motorsiklo at magkasamang bumalik sa klinika sakay ng kotse. Noong Hunyo 6, natagpuan ang katawan ng biktima. May mga pasa sa kanyang katawan at pinaghihinalaan na siya ay nakaranas ng matinding pananakit bago siya ginawan ng masama. Itinuro rin ng forensics na siya ay nakaranas ng hindi magandang pagtrato. Ang mga maseselang bahagi ng kanyang katawan ay namamaga dahil sa sobrang init. Ang mga ugat sa kanyang mukha ay namumula at kitang-kita ang mga linya ng dugo. Dahil sa mga fingerprints sa tela, kasama ang data mula sa CCTV tungkol sa huling sandali ng paglitaw ng babae, inakusahan ng pulisya ang mag-asawa kaugnay sa kanyang pagpanaw. Gayunpaman, hindi sila umamin at iginiit na sila ay inosente. Ang kapatid na babae ng lalaking suspek ay iginiit din na hindi nila magagawa iyon at hindi sila maaaring akusahan ng pulisya ng walang sapat na ebidensya. Gayunpaman, pinahihintulutan ng batas ng Cambodia ang pulisya na akusahan at ikulong ang mga suspek sa loob ng 3 taon kahit na walang ebidensya. Dahil dito, ang mag-asawang Chinese ay kailangang makulong ng hanggang 3 taon. Ito rin ang dahilan kung bakit ang investigation team ng Cambodia ay hindi nagmamadali sa autopsy o magsagawa ng agarang investigasyon. Pinahaba nila ang oras ng investigasyon ng kasong ito sa loob ng 3 taon. Dagdag pa tungkol sa mag-asawang suspek. Ang 30 taong gulang na asawang babae ay may pamilya sa larangan ng traditional medicine, ngunit wala siyang degree. Ang asawang lalaki ay nagtatrabaho rin bilang isang doktor, ngunit walang lisensya para mag-practice. Ang mga Sino ay madalas na pumupunta sa klinika na ito para bumili ng mga espesyal na gamot mula sa kanilang bansa. Sinabi ng mag-asawa na si Ayong ay pumunta doon para mainiksyonan ng isang uri ng gamot na nakakabawas ng stress at nakakatulong sa pagtulog na sikat sa China. Sa Korea, ang paggamit ng mga gamot na ito ay hindi pinahihintulutan. Marami na ring mga kontrobersiya kaugnay ng gamot na ito sa Korea.
Noong una, sinabi ng asawang lalaki na inakala lang niya na si Ayong ay gumamit ng gamot ng mag-isa kaya siya nasobrahan. Dahil sa sobrang paggamit, maaari siyang nalason at pumanaw. Ngunit pagkatapos ng maraming pagtatanong, sinabi ng mag-asawa ang totoo na ikinaawa ng lahat. Tinanong ng pulisya ang asawang lalaki kung bakit hindi sila tumawag ng pulis noong si Ayong ay gumamit ng labis at sa halip ay sila na ang nag-asikaso sa kanyang katawan. Sumagot siya na alam niya ang batas ng Cambodia. Maaaring magkaproblema ang mag-asawa kung matuklasan ng mga autoridad na wala silang lisensya sa negosyo. Bukod pa rito, ayon sa kanila, ang pulisya sa Cambodia ay talamak sa katiwalian. Kaya kung magsusumbong sila sa pulis, baka kailangan nilang maglabas ng malaking halaga para sa lagay kung gusto nilang maayos ang lahat. Matapos maglabas ng iba pang mga isyo ang pulisya, sinabi naman ng asawang lalaki na iniksyonan niya si Ayong ng isang beses ayon sa kahilingan nito. Ngunit pagkatapos ng iniksyon, sinabi nitong hindi maganda ang pakiramdam, kaya nagpasya siyang matulog muna sa kanilang kama sa klinika. Sinabi niya na makalipas ang ilang oras, bumalik siya para tingnan, ngunit bumubula na ang bibig nito at walang malay. Sa oras na iyon, pinainom niya ito ng isang gamot na Chino na tumutulong sa sirkulasyon ng dugo at apat na iba pang tableta para tulungan siyang makahinga. Sinubukan din niya itong ECPR, ngunit hindi pa rin ito nagtagumpay. Nagpasya ang mag-asawa na itago na lamang ang katawan at hindi mag-report sa pulis. Tinanong ng pulisya kung alam ba ng kanyang asawa ang nangyari. Sinabi niya na siya lang mag-isa ang gumawa ng proseso. Nalaman lamang ng kanyang asawa nang makita na ang katawan ni Ayong. Inilagay niya ang katawan ni Ayong sa kotse at sinabi sa kanyang asawa na dadalhin niya ito para kumain ng gabi bago itinapon ang katawan ni Ayong sa ibang lokasyon at bumalik sa klinika. Matapos ang investigasyon, isinara ng pulisya ng Cambodia ang kaso na may maraming katanungan. Ngunit hindi pa ito natapos dahil hindi maintindihan kung bakit may isang dokumentaryo na ipinadala pabalik sa Korea, ngunit ang nilalaman nito ay nabago. Ang kwento ay tila medyo hindi kapani-paniwala nang tapusin ng pulisya na siya ay may sakit at pumanaw dahil sa sobrang paggamit ng gamot. Natakot ang mag-asawang Sino na madamay, kaya itinago nila ang kanyang katawan. Gayunpaman, maraming tao ang hindi nasisiyahan sa resulta ng investigasyon.
Ayon sa kanila, sa CCTV footage na kumalat online, makikita na pumunta siya sa klinika noong Hunyo 3, isang araw bago siya nawala. Gayunpaman, hindi nilinaw ng lalaking Chino, kundi sinabi lamang na humiling siyang mainiksyonan at pagkatapos ay gumamit ng gamot ng sobra. Ito ay talagang hindi makatuwiran na ang isang pasyente ay pumunta sa klinika dahil sa masamang pakiramdam, ngunit hindi nila tinulungan at sa halip ay pinatulog sa kanilang kama hanggang sa siya ay pumanaw. Pagkatapos nito, maraming chismis ang lumabas. Iniisip ng ilan na kilala ng mag-asawang Chino si Ayong, kaya naman nagkaroon sila ng intensyon na manipulahin siya at kumuha ng pera mula sa kanya. Ang iba naman ay iniisip na si Ayong ay isang sugar baby at gumagamit siya ng mga ipinagbabawal na substansya. Ngunit ayon sa video, tila hindi naman siya gumamit ng stimulant sa loob ng 2 araw na pagpunta sa klinika. Tungkol naman sa mga tanong ng pulisya sa asawang babae, sinabi niya na may maliit siyang anak, kaya abala siya sa pag-aalaga ng sanggol, kaya wala siya sa klinika kasama ang kanyang asawa. Gayunpaman, ito ay medyo hindi makatuwiran dahil magkasama silang lumabas nang kunin ang motorsiklo palayo sa klinika at pagkatapos ay magkasamang bumalik sa klinika gamit ang kotse. Madalas silang magkasama, kaya ang pagsasabi niya na hindi niya alam ang tungkol sa pagpanaw ni Ayong sa klinika at ang pag-asikaso ng kanyang asawa sa katawan ay isang bagay na napaka-imposible. Sa ibang panayam sa pulisya ng Cambodia, sinabi ng mag-asawa na iniksyonan nila ng plasma si Ayong ng 2 beses at pagkatapos ay nagkaroon ito ng kumbulsyon. Ang pag-iiniksyon ng plasma ay karaniwang ginagawa kapag may mga bukas na sugat tulad ng punit sa kalamnan o punit sa litid. Ngunit sa katawan ni Ayong, walang nakitang ganoong mga sugat ayon sa mga eksperto. Hindi ito maaaring maging sanhi ng pagpanaw ni Ayong. May isa pang kahina-hinalang bagay. Natagpuan ng pulisya ang kanyang panloob na kasuotan na nakasuot ng baliktad, kaya posibleng siya ay inatake at may nagmadaling nagsuot nito sa kanya sa pagpanik, kaya hindi napansin ito. O posible rin na sa oras na iyon, wala na siyang malay. Nang banggitin ng pulisya ang detalyeng ito, iginiit ng lalaki na wala siyang ginawang anumang hindi tama kay Ayong. Iginiit pa niya ito ng may katiyakan at sinabing maaari itong suriin sa pamamagitan ng pagsusuri. Pagkatapos, sinuri ang kanyang ihi at negatibo ang resulta sa mga ipinagbabawal na substansya. Hindi rin nilinaw ng pulisya kung anong uri ng mga gamot ang natagpuan sa kanyang katawan. Bukod pa rito, ang pagpapahaba ng pulisya ng Cambodia sa investigasyon ng hanggang 3 taon ay nagpapahirap din sa paghahanap ng katotohanan. Ang katawan ni Ayong ay mauubos at magiging mahirap matukoy kung ano ang inilagay sa kanyang katawan bago iyon. Ang hindi makatuwiran ay ipinahayag nila na siya ay pumanaw dahil sa suffocation. Hindi rin inilabas ng pulisya ang investigasyon sa telepono ni Ayong. Isinantabi nila ang kanyang telepono, gayong dapat sana ay ginamit nila ito para maghanap ng karagdagang mahalagang impormasyon. Maraming naghihinala na posibleng may mahalagang impormasyon sa telepono ni Ayong. Maaaring ito ay isang katotohanan na mas nakakatakot kaysa sa nangyari na. Nag-usap si Ayong at ang kanyang kaibigan na siya ay mananatili sa Cambodia at ang mensaheng ito ang huling mensahe na kanyang iniwan. Ang kasong ito ay napakakomplikado dahil ang mga suspek ay mamamayan ng China, ang biktima ay Koreano at ang lokasyon ay Cambodia. Kaya naman, ang mga tagahanga sa Korea at ang mga tao sa Korea ay nag-aalala na baka pagtakpan ng pulisya ng Cambodia ang bagay na ito. Sa katunayan, hindi ito ang unang pagkakataon na isang mamamayan ng Korea ang natagpuang pumanaw sa Cambodia sa isang medyo misteryosong sitwasyon. Hindi pa katagalan, mayroon ding isang sikat na komedyanteng Koreano na pumanaw dahil sa paggamit ng anesthetic sa Cambodia. Sa tingin ko, ang kaso ni Ayong ay makakahanap lamang ng tamang sagot kapag isinagawa ang pagsusuri upang malaman kung ano ang sanhi ng kanyang pagpanaw. Bukod pa rito, ang asawang Chino ay maaaring siyang gumagawa ng kwentong ito at hindi tulad ng kanyang ipinahayag. Ang kanilang mga pahayag sa iba't ibang pagkakataon ay may magkakaibang nilalaman, kaya hindi pa malalaman kung ano talaga ang katotohanan. Bukod pa rito, ang pulisya mismo ng Cambodia ay tila sadyang itinatago ang mahahalagang detalye. Gusto rin nilang mabilis na maisara ang kasong ito. Ngunit kailangan ding banggitin ang isang bagay. Ang pamilya ni Ayong, hindi malaman kung bakit, ay hindi pumayag sa pagsusuri. Ito rin ay isang malaking katanungan. Ang kaso ay dumaan lamang ng 2 buwan, ngunit lahat ng detalye ay misteryo pa rin. Mahahanap kaya ng pulisya ng Cambodia ang kasagutan? O tatapusin ba nila ang kaso sa pagpapakulong sa mag-asawang Sino ng 3 taon? Lahat ay kailangang maghintay sa oras at umaasa tayong mahanap nila agad ang may sala at maparusahan ang masama.
At iyon ang aking iniisip. Ikaw, anong sayo? Mag-comment tayo sa ibaba. Salamat sa panonood ng buong video. Paalam at hanggang sa muli.